Nanguha ng tambis.
Teka lang.
Okay.
Pasukin mo.
Hmm? Day, wala tambis sa Manila.
Wala po.
Hmm? Kung taga Samar ka, saan to? Comment down below. <laughs> Dami oh. Sa Tagalog, makopa.
Sa English.
Sa English,
May English to eh.
makopa.
Hindi. Anong ba itong sa English?
Comment down below kung anong English nito.
Hindi, alam ko ang English nito kaya lang nakalimutan ko na. Diba? Nagsawa na sila kaya hindi na nila pansin.
Kay Bay Panying malalaki.
Ha?
Kay Bay Panying.
Hindi malalaki ito dati nino kami ni Alina.
Liit na lang ngayon. Saan ba yun? Ano dyan?